Good morning mga boss. Woo! Grabe yung pagod. Unang tagpuan wala sila. Pangalawang tagpuan wala. Eto, parating na kami sa pangatlong tagpuan. Matatagpuan na namin to sigurado. Kasi dito na kami liliko. Kasama ko nga pala si Bing. Naiwan na, napagod na siya. Woo! Ito, magpapansit.
Ang hirap habulin.
Naghabol din kaya kami.
Ha?
Naghabol kami, di, nahabol lang sa Cabagan na itong mga to.
25, 30 lang takbo namin. <laughs> Eh, pinalagyan niya ng supot pa.
Steel to? Ano to? Steel to? <laughs>
Para hindi daw magasgas. Maselan to eh, napagalitan niya ako pag
Talaga.
<coughs> Regalo ni Georgie yan nung December.
Parang ganyan yung kay attorney.
Kinis ko kasi siya eh.
Ha?
Kinis ko siya.
Wow! <laughs>
<laughs>
Pero yung support niya ni Juan, mainit pag
Oh, mainit, masikip.
Tingin nga.
Kaya hindi ko ginagamit sa long ride.
Paanong support niyan?
Paano lang yan, sir? Supot. Yan.
Itong dalawa, puro kalokohan eh.
Gift niya sa akin nung Pasko, sir.
Away bati tong dalawa. <laughs> Away bati tong dalawa eh.
Sir, si attorney.
Oh.
Baka naman.
Ah. <laughs>
<laughs> Kala ko natin yun.
Ay, oo. Sige, sige. Uy, may nakatibak dito nag-iisa ah. Ikaw may nahiwalay ito.
Ba't may tibak dito?
Nahiwalay ito ah. <laughs>
Sino yung tibak na pan? Seryoso? <laughs> Nag-a-adjust na.
Oo. Nag-a-adjust na naman.
Yeah, adjust na naman yung bike niya.
Adjust ng adjust.
<laughs> Hindi pa binaklas.
Ay hindi, kasi may karga kaya na-adjust niya.
Binaklas niya daw yung sa saddle niya, na-loose thread. <laughs> Kawawa yung kamay ko. Na-loose thread.
Ali no, ali palwa hubol. <laughs>
Baklas na baklas.
Ano yan, tarmac? Sa'yo yan?
Akin yan. Sa'yo na. <laughs>
Pangit.
<laughs> Ang bilis mo kausap. <laughs> Grabe.
Habol na tayo. Pag nakita niyo mananalo si Sarah, mawawala na rin. Reyes eh.
Grabe.
Meron pa kay
Campagnolo pala itong ano niya, oh. Oh.
Carbon daw pati.
Eh, yung laklako ni William na <laughs> carbon, ali. Ali local, ali mabibabak ka.
Ang bais talaga.
No, thorns pahawak ka.
Carbon daw lang.
May ano pa, oh.
Pero mas magaan pa yung itim na hawakan.
Mas magaan
Kaya
Mas magaan yung itim.
ka.
Yun, yung
Mas magaan ka.
hindi sa ganito.
mas magaan.
Mas magaan ka.
Mas maganda lang to.
<laughs> Uy, pansit na naman. So yung pagod mo, Wala na naman yung pagod mo.
What is up, guys? Pauwi na po kami galing Cabagan. Cabagan? Galing Cabagan. And, kakatapos namin magkumain sa Simanu. Pansi. Pansi Cabagan. Pansit Cabagan sa Simanu. So, nabusog ako. Sakit ng tiyan ko. Hindi ko pa nga nakakalahati yung kinain ko. Ano, noon, malakas ako kumain. Ngayon, I'm very, ano, like, kuwan na ako ngayon sa kinakain ko. Ano ba? Paano ba? I'm very, hindi ko alam. <laughs> I'm very conservative. Conservative. I'm very conservative sa kinakain ko. And, ano ako, nag-OMAD. 1 meal a day. That's literally, wala akong appetite pag morning. Wala din akong appetite pag dinner. So, sakto lang. Nagpapapayat tayo, guys, kasi malapit na ang next Batang Pinoy, which is going to held in Davao sa General Santos. Ang layo, guys. And ang makakalaro ko po sa, ano, junior pa rin ako. Makakalaro ko na sila Ems. Sila, sino ba? Wala na sila Jasmine Vinoya. Wala na rin si Gwenel Francisco, si Baldo. Sila yung mga talagang malalakas na nakakalaro ko sa junior. Pati si Danang, taga General Santos din. Pati ate si Chai Ortieza? Orteza? Hindi ko memorize yung surname. Pero yun guys, mag-ano tayo. Oh my God.
Campagnolo, ano pala siya? Hyperon Ultra.
Plastic lang yun. Pirelli yata rin yun.
Wala, hindi ko mahabol-habol to.
Baka 42 pa nga.
Saldak yan.
Ang grabe to, parang ahas.
Oh.
<laughs> Parang ahas, sir, no?
Parang balat nga na ahas, ano?
Parang balat ng ahas, no, sir? Oh.
Anong klase nga? Parang plastic lang siya.
Sawa.
Nakakuha ko kay Jonathan.
Ganda. Hirap na itong patsin, no?
Super lightweight.
Kaya nga, sir.
Kaya pala
Tapos, ano bang pangalan ng ano, sir?
Pirelli.
Yung Overpass.
Kumpara mo sa ano, 200 grams yung ano, ito.
Yeah. Parang ang liit, sir.
Yung interior ng luma, 200 grams.
Di ba?
Ito meron.
Grabe. Dami niya palang bike, sir.
Ayan, nag-ipon-ipon na naman itong mga may sakit. May sakit yung sapatos mo, kaya dapat.
Cornelio daw, pairutan.
<laughs>
Dito daw sabi ni Juan.
Dito tayo sa bahay ni Sir Red. Regards pala kay Sir Red, nasa California ba siya?
California. Ay, hindi. Canada. Ay, Canada.
Sa New York, basta.
Canada siya, di ba?
Basta nasa US.
Ay, California? California daw.
Kasama namin dati, nagbabike. Ngayon may mga pinamimigay siyang sapatos.
Let's go!
<laughs> Tara, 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 sugod.
Sugod! Attack!
Unahan na to, mga may sakit.
Parang yung ano eh, bayad siya.
Pang ilang sapatos mo na yan kapong sakali.
Sir Jun, paano yung tuhod?
<laughs> Aray ko. <laughs> Yung tuhod ko may tama eh. O yun, no, CD.
3,000 pesos.
Ay, sa ano?
Ito pre, oh, maganda oh.
Sa MTB to.
Presyo na.
Malaki.
3-5. Kumuha na 3-5.
50. Lagi nga.
Ano to?
Ito.
CD.
Paano mahigpitan to?
Sa likod.
Ay, dito.
Ano lang yan?
Oo.
Ay, sa likod.
Paikot, ikot.
Ano pa?
Galing nga.
Ito MTB.
Ano yun? Lake.
Ito kasi sa ibay.
Kasya sa akin, pero ang tanong, may pera ba ako?
Kano to sa idea?
Yun, maganda. Ito yung tinanong ko sa kanya eh.
Uy, 1.5 to, 1.5.
43 daw to eh. Ay, mountain bike pre. Oh.
Ganda, sa likod yung ano niya.
Ito yung sinabi mo.
Mountain bike din yan?
Oh, mountain bike.
Sino tong Philippine Looper dito? Saan po ang punta nyo, sir? Philippine Looper ka po?
Eh, sa ano?
Saan na ang papunta mo po?
Taiwan. Sa Taiwan.
Taiwan?
Opo.
<laughs> Magsiswimming ka pa.
Oo.
Ano, triathlete.
Philippine Looper sa Taiwan.
Ayan. Eh, Karamia na Bonsis.
What do you do for a living?
What do you do for a living?
Ito, nagbabasura.
<laughs> Homeless.
<laughs> Nagbabasura, homeless and homeless.
Grabe naman sa nagbabasura.
Ito, mga basura.
Nanganakal. Ayan.
Nangangalakal tayo.
Paldo. Sheesh.
1.5 lang yan, 1.5.
1.5 lang yan. Tignan mo.
Levi's pa yan.
<laughs> Ayan. Grabe, oh.
1.5 lang yan, pero 1.5.
1.5 lang yan, pero ganyan kadami.
Levi's pa yan, tapos ako.
Levi's. Oh, may Levi's, may Lacoste. Grabe, paldo-paldo.
Doon ako magbayad. Doon na lang ako mag-antay.
Okay, okay. Ayan guys, paldo din tayo. Meron tayong jersey dito. Yung ano, Toms and Toms Pilipinas ng Tour of Luzon. Sila ano, Andre, Dominic ba? Ay. Kaso tinignan ko yung bib, ay yung upper. Wala siyang ano. Tinignan ko yung upper, wala siyang nakalagay na Toms and Toms. Pilipinas lang. Diba? Pero, okay na yun. Hayaan mo na. Maganda yung bib nila. Ata. Hindi ko pa natatry. Baka suotin ko bukas itong set. Bumili ako ng set. Magkano rin? 8K. Ay, 8K. 800 upper saka lower. So, 8,6. 1,600 binayad ko. Okay na. Hindi na ako bibili ng jersey ko. <laughs> Dami ko ng jersey. So, pauwi na ako, guys.